Sa pagpapatuloy ng ating estorya. Sa mismong sandaling yun, mula sa itaas ay matatanaw ang nag-aalab na sagupaan sa pagitan ng lalaking hambog at ni Fang Lingxiao. Tila nagliliyab ang hangin sa tindi ng tensyon nang sumabog ang sigaw ng hambog na lalaki, puno ng yabang at pangmamaliit, "Hayop ka, mukhang hindi mo alam kung sino ako." Kasunod nito, mas lalo pang tumaas ang kanyang tinig, may halong pagmamayabang na parang ipinapahayag sa buong mundo, "Makinig ka, ako ang susunod na banal na anak ng Flying Crane Sect Wei Feng." Sa narinig, napahawak sa noo si Fang Lingxiao, saka tumawa ng may matalim na panunuya, animoy tinataga ng kanyang mga salita. "Ha, paano nga ba napunta sa inyo ng Flying Crane Sect ang isang hiyas na gaya mo?" Napakunot ang noo ni Wei Feng, halatang hindi makapaniwala, at may halong pagtataka ang kanyang tinig, "Ikaw, bakit ka tumatawa?" Patuloy nang umisi si Fang Lingxiao, mabagal ngunit matalim ang bawat salita, "Mukhang sobra ang tiwala mo sa sekta mo." Lalo pang lumalim ang kunot sa noo ni Wei Feng, at may halong inis ang tanong, "Anong ibig mong sabihin?" Bago sumagot, itinuro siya ni Fang Lingxiao, at sa malamig ngunit nanunuyang tinig ay binitiwan ang mga salitang parang punyal, "Ang ibig kong sabihin, sa paningin ko, ang sekta mo ay walang pinagkaiba sa isang asong ligaw sa gilid ng kalsada." Parang binuhusan ng yelo sina Wei Feng at ang babaeng kasama niya, nanigas sa gulat, ngunit biglang, mula sa itaas, isang bagong presensya ang bumaba, isa pang kasapi ng Flying Crane Sect, at sa mabigat na tinig ay nagsabi, "Tila napakalaki ng ulo mo, kaibigan." Agad na tumingin si Fang Lingxiao, malamig ang mga mata, sa bagong dating. Dagdag pa ng lalaki, may halong paghamak sa bawat pantig, "Sa tingin mo ba, walang tao sa aming sekta?" Agad namang sumigla sina Wei Feng at ang babae, sabay sabing puno ng galit, "Master." Nakatingin sila sa bagong dating na lalaki na tila tagapagligtas, masiglang itinuro ni Wei Feng si Fang Lingxiao at may halong pangmamaliit na wika, "Ang aking master ay ang vice sect leader ng Flying Crane Sect, at naabot niya ang Spirit Venerable Realm sa loob lamang ng 100 taon." Kasunod nito, binitiwan niya ang pagbabanta na parang hatol, "Patay ka na." Ngunit imbes na matakot, nanatiling kalmado si Fang Lingxiao, malamig ang ekspresyon, at may panunuya sa tinig, "Kapag ginulo mo ang bata, darating ang matanda." Napataas ang kilay ng vice sect leader, tila natuwa ngunit agad ding nagbago ang anyo sa inis, walang galang na batang ito. Sa isang iglap, nagpakawala siya ng walang anyong espada na gawa sa chi, mabilis at matalim, para atakihin si Fang Lingxiao. Ngunit nang tumama ito sa walang imik na katawan ni Fang Lingxiao, bigla itong nabasag na parang salamin, dahilan para manlaki ang mga mata ng vice sect leader sa matinding pagkabigla.
Bago pa siya makapagsalita, biglang sumulpot si Fang Lingxiao sa kanyang gilid, dinakma ang likod ng kanyang damit, at walang kahirap-hirap na iniangat siya sa ere. Malamig ang tingin ni Fang Lingxiao habang mariing wika, ay laban natin ito sa kalangitan, huwag gamblein ang mga taong may hanap buhay. Napakagat labi ang vice sect leader, nagngangalit ang ngipin at pabulong na sabi, sobrang bilis, ni hindi ako nakareact. At doon, parang isang rocket na palm unit sa hangin, lumipad si Fang Lingxiao habang hila-hila ang kanyang kalaban, iniwan ang lupa na nilamon ng bugso ng hangin, napaatras sina Wai Feng at ang babae, at napaupo sa lupa si Wai Feng, nanginginig, tumingala siya sa langit, takot ang bumalot sa kanyang mukha, "Senior sister, nagawa ko bang galitin ang isang taong hindi ko dapat ginulo?" Samantala, habang kinakaladkad ng walang kahirap-hirap ni Fang Lingxiao ang vice sect leader, bakas sa mukha nito ang nag-aapoy na galit, sa kanyang isipan ay umuukit ang sigaw ng pagkadismaya, "Demonyo, paano nauwi sa ganito?" Mabilis niyang binuo ang kapangyarihan sa kanyang mga kamay, saka mariing isinambit ang kasanayang Moonlight Returning to the Feathers. Sa isang iglap, nakawala siya mula sa pagkakahawak ni Fang Lingxiao at umatras ng ilang metro, pilit na kumukuha ng ligtas na distansya. Nanginginig sa galit, mariin niyang tinanong, "Sino ka ba talaga?" Habang bumibigkas, lihim siyang nag-isip, matalim ang tingin, ang antas ng kanyang kultibasyon, malayo sa akin, kahit ang aming sect leader, na hindi ko alam ang tunay na antas, ay hindi kailanman nagbigay sa akin ng ganitong bigat at presyon. Malamig na sinipat siya ni Fang Lingxiao, at may halong panunuya ang tinig, "Sa totoo lang, hindi ka karapat-dapat sa oras ko, pero para maturuan ang leksyon ng batang yon, ikaw ay magiging magandang halimbawa." Pagkatapos, tumindig si Fang Lingxiao ng tuwid, taas noo, at mariing nagwika. "Huwag kang mag-alala, matagal na kaming magkakilala ng sect leader ninyo, magtitira ako ng sapat para hindi ka mamatay." Nang marinig yon, lalong tumalim ang titig ng vice sect leader, unti-unting nagliwanag sa bughaw na kulay ang kanyang sentido, at mariin niyang isinumpa, "Hayop ka, paano ka naglalakas loob na maliitin ako ng ganito, ngayong araw, pagbabayaran mo ito." Sa isang kisap mata, pinakawalan niya ang kanyang teknik, Life-Bound Sword, Sword in the Clouds, mula sa mga ulap ay nabuo ang dambuhalang espada, bumabagsak pababa, tuwirang nakatutok kay Fang Lingxiao. Ngunit imbes na magulat, ngumisi lamang si Fang Lingxiao, puno ng paghamak, itinaas niya ang kamay at sinalubong ang talam ng espada na parang wala lang, may bahid pa ng kasiyahan sa kanyang tinig nang sabihin, "Magandang lumilipad na espada." Pagkasabi, agad niyang ikinuyom ang kamao, pinagsama ang purong lakas at makalangit na kidlat, at walang kahirap-hirap na pinino at winasak ang atakeng yun. Dahil dito, napasukan ng dugo ang vice sect leader, namumula ang mga mata sa matinding backlash ng kanyang bigong atake, sa kanyang isipan ay umalingawngaw ang pagkabigla, ang aking soulbound sword, agad na pinino.
Sa tindi ng galit, muli siyang sumugod at pasigaw itong nagwika, "Hayop ka, pinababa mo ang antas ko." Ngunit bago pa siya makapagpakawala ng isa pang atake, isang malakas na sampal mula kay Fang Lingxiao ang tumama sa kanyang pisngi, napalipad siya ng ilang metro, muling dumura ng dugo. Nang makabawi ng lakas, muling umalingawngaw sa kanyang isipan ang pagkabigla, muli, bumagsak na naman ang antas ko, mula lang sa isang sampal. Dahan-dahan niyang iniangat ang kanyang tingin, at sa nanginginig na tinig ay malumanay na wika, "Senior, makatwiran naman ang aming Flying Crane Sect." Dagdag pa niya, halos mabasag ang boses, ang sitwasyong ito ay amin talagang kasalanan mula sa simula, tanggapin mo na lamang ang Lifebound Sword bilang kabayaran ng aming sekta, maaari na ba nating tapusin ito? Ngunit sa kaibuturan ng kanyang isipan, malinaw ang bulong, ang nilalang na ito, hindi dapat ginagalit kailanman. Nang marinig yun, bahagyang ngumisi si Fang Lingxiao, kalmado ang tinig ng tumugon, "Sige." Dagdag pa niya habang marahang itinataas ang isang daliri sa harap, may isang bagay na sinabi ng alagad mo na talagang nagustuhan ko. May sinabi ang alagad ko, tanong ng Vice Sect Leader, halatang may kaba sa tinig, habang unti-unting nanlalamig ang kanyang ekspresyon sa takot. Sa sandaling yun, biglang bumigat ang paligid, ipinadama ni Fang Lingxiao ang nakapangingilabot na presyon, dahilan para magmukha siyang isang dambuhalang nilalang na nakatindig ng taas noo, nakatitig pababa sa maliit na anyo ng Vice Sect Leader, malamig niyang inulit ang mga katagang binitiwan noon ni Wei Feng, kung kailangan ko pang alamin ang lahat, bakit pa ako magpapakahirap magkultiba para maging immortal? Sa lakas ng presyong yun, napaatras ang Vice Sect Leader, at sa isang iglap ay tumilapon pabagsak sa lupa, nagdulot ng malakas na pagsabog ng alikabok at ugong ng lupa. Agad na napatakbo sina Wei Feng at ang babaeng kasama niya, puno ng pag-aalala habang sumisigaw, "Master!" Nakahandusay sa lupa ang Vice Sect Leader, habol ang hininga. Sa ere, nakatayo si Fang Lingxiao, malamig ang titig na nakatuon sa ibaba, sa sugatang katawan ng Vice Sect Leader, at sa magkaakbay na sina Wei Feng at ang kanyang senior sister. Nang masilayan ito, agad na tumingala si Wei Feng, desperadong nagmakaawa, "Senior, maawa po kayo." Kalmado ang ekspresyon ni Fang Lingxiao nang tumugon, "Huwag kang magpanik, sinabi ko na sa'yo na hindi kita papatayin." Dagdag pa niya, malamig ang tinig, ginagamit mo ang katayuan para apihin ang iba, ako naman, lakas ang gamit para supala ng tao, at yan mismo ang uri ng lohika na gusto ko. Sa takot, dali-daling lumuhod si Wei Feng at malakas na inihampas ang kanyang ulo sa lupa, paulit-ulit na nagmamakaawa, "Patawad po, Senior, nagkamali ako." Tumugon si Fang Lingxiao habang patuloy ang pagmamakaawa nito, "Alam mo kung kanino ka dapat humingi ng tawad.
Agad na ibinaling ni Wai Feng ang tingin kay Li Xiaofan, na nakatayo sa gilid, may halong pagtataka sa mukha. Bahagyang kinamot ni Li Xiaofan ang kanyang pisngi, saka nag-alinlangang nagsabi, "Grandmaster, ayos lang ako, kalimutan na lang natin, wala naman talaga siyang ginawa sa akin." Napabuntong hininga si Fang Lingxiao, saka mahina ngunit may inis na bulong, "Ha, walang silbi." Unti-unti siyang bumaba mula sa ere, taas noo, at diretsyong nagtanong, "Kung wala ako rito, anong gagawin mo?" Bahagyang ibinaba ni Wai Feng ang tingin, at sa mahinang tinig na may halong takot ay sumagot, "Magkukunwari akong makikinig sa nakatatanda kong kapatid, tapos babalik ako sa gabi para hanapin ang tiyempo para patayin siya." Bigla siyang natigilan, nanlaki ang mga mata, at napabulalas, "Naku, bakit ko nasabi yun ng malakas?" Malamig ang ekspresyon ni Fang Lingxiao nang magsalita, "Truth Command, isang maliit na teknik lamang." Dagdag pa niya habang nakatingin kay Li Xiaofan, na halatang nag-aalangan at may takot sa mga mata, "Ano ang iniisip mo ngayon?" Nang mapansin ni Fang Lingxiao ang pag-aalangan sa mukha ni Li Xiaofan, agad niyang iniunat ang kamay at marahang hinawakan ng balikat nito, para pakalmayin ang kabog ng dibdib ng binata. Napalingon si Li Xiaofan sa gulat, ngunit sinalubong siya ng mahinaong ngiti ni Fang Lingxiao. Itinuro nito ang sarili, at sa tinig na puno ng katiyakan ay wika, "Huwag kang matakot, iba na ang sitwasyon ngayon, ang Lingxiao sect ay nasa ilalim ng aking proteksyon." Samantala, sa labas ng hapag ng pavilion, nakamasid si Liu Qingshan, walang imik ngunit patuloy sa pagnguya. Worry pinagmamasdan ang bawat galaw na parang isang palabas na matagal na niyang hinihintay. Sa kanyang isipan ay dumaloy ang mga salitang binitiwan niya sa sarili, ang teritoryo ng Lingxiao, malinaw na ang nilalang na ito ay may malasakit pa rin sa alagad ng alagad na halos hindi niya kilala. Kasabay nito, bahagyang kumerba ang kanyang labi sa isang ngising puno ng pananabik, habang nakaupo sa gilid ng mahabang upuan at nakatanaw sa ibaba, mababa ngunit malinaw ang kanyang bulong, tunay na kawili-wili.